Papakainin na naman kayo. Sige na, kumain na. Oh, kumain kayo ng madami. Huwag kayong makulit. Ah, hindi ko kayo gawing ulam. Yan pala yung aming manok, guys. Mm. Yan. Kada hapon, papakainin yan. Alam nyo na, pag manok, kailangan ah, alagaan. Kapagod ang buhay. Pero laban pa rin. Walang susuko. Kasi ganun talaga ang buhay eh. Susuko ka, walang mangyayari. Laban lang, laban.